Sa may belly pa. Isang dangkal. So ito, makukuha na po ito ngayong araw. Ayan. Medyo mapapalaban tayo sa tsapan. Pop! Pop! Grabe. Ayan po, tingnan natin yung mga nakapark dito. Ayan, may kumakain ng dalawang lechon dito. Meron pa yung isa, alas 2 pa po darating. Oh, kahit binabagyo tayo, show must go on. Yun nga lang, papagawa natin ng paraan to. Dalawang graba siguro. Nako, ito pa. Ayan, oh. Ngayon po kasi naglalabasan, syempre.
Welcome to my farm!
<laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Thank you din po.
Satisfied?
Yes!
Ay, salamat, salamat. Yan, isang magandang buhay. Part 2 tayo, mga Kafarmer. Kahit maulan, magandang buhay naman, oh. Yung ating guest ngayon, pangalawa, pinapaputol po dito. Isa dito, putulin daw dito sa may belly pa. Isang dangkal. So ito, makukuha na po ito ngayong araw. Ayan. Medyo mapapalaban tayo sa tsapan. Pop! Pop! Grabe! Wow! Okay, ayan. Tuloy po tayo at labas para makadalawa naman tayong vlog. So meron na tayo mga bisita. Ayan. Marami na naman ang langaw kahit umuulan. Nakakabwisit. Ay, oo. From Lubao. Tapos meron pong kumain ng ulo dito. Ayan. Shout out tayo! Ayan. <laughs>
Shout out.
Oh, ayan.
Hello po.
From Lubao. Ito mga ano to, mga kabaro, mga seaman ito. Saan pala kayo? Cargo or ano? Cruise ship?
Cargo.
Ah, cargo.
Bulk carrier.
Sila cruise ship.
Ah, cruise ship po kayo. Saan pong ano, company? PTC. Princess Cruise Line?
PTC.
Ano yung PTC? <laughs> Hindi ko alam.
Ano, Philippine Trans.
Ayun ang agency niya, PTC.
AJ. Pero anong company? Yung ano, yung Ah, Costa ako dati.
Stena Line po. Ano siya? Ah, Costa.
Oo. Pero ano na din ang Costa ngayon, nagbawas na nagbawas ng tao. Ayan.
Sarap na lechon, number one.
Sarap po, ano? Sabi sa'yo, ganda ng bago.
Malambot.
Oh, syempre. Ano yan, yan po ang ano, kaya lang, yun nga. Yung makikita nyo po na ibang nakachop dyan na lechon na binebenta, hindi nila gaano kasi gumagaan eh. Malulugi nga naman sila pag masyadong luto. Pero ako naman, ako gusto ko lutong-luto kasi gusto ko mag-enjoy kayo. Malambot. Di ba?
Number one.
Suot pa yung lasa. Oo. Ayan. Thank you, thank you.
Salamat po.
Ayan. Yun po yung kaibahan ng lechon natin.
Meron doon tatlong Ha? Half kilo. Ayan, nakakuha na agad yung ulo natin. Galing. So, ayan po sa mga gusto po ng party platter, lechon party platter. Meron po tayong ulo, nakabilao po siya. Tapos, let's say, nakapaligid sa kanya, 2 kilos na lechon, 1 kilo na lechon. Pwede naman po yun. Nandun yung ulo, 750 lang po ang kilo. Tapos lalagyan natin yan ng paikot na laman naman ng lechon naman. So, yun. Kanina ganun po ang order nila at marami naman po ang naghahanap na ng ganun. So, ayun. Para naman dagdag din ba sa ano natin. So, ayan, may parating na naman. Dumami yung langaw. Parang nagtago. Uy! Meron tayong parating na Ford. Ano ba to? Ford Ranger. Ayan, sana naman ay mapaubos natin. Dalawang lechon. Pwede na tayo doon. Plus yung mga sisig natin, lumpia, sana gumalaw. Kasi minsan talagang puro lechon lang po ang ano, lalo na pag puro take out. Eh, syempre, konti lang po ang tubo natin sa per kilo, di ba? So, kailangan yung leftovers natin na sisig, paksiw and sigang ay gumalaw. Kung hindi, patay na naman.
Pasado alas 10, mga 10:30.
Oh.
Nagbubukas ito, 10. 10 to 2 kami.
Oh. Uy, ayan na, mga farmer. Medyo busy na tayo. Tatlong ano, sana ganito na lang ang panahon. Pwede dito, pwede doon. Ayan. So ayan, ina-announce ko pala, ina-announce ko na sa kabilang vlog. Pag naayos na po yung aming kusina, magdadagdag po kami dyan. Inihaw na, baka magkaroon po tayo ng ano. Ang target namin is grilled chicken para may manok naman tayo. Dagdag gulay at lechon kare-kare, mga farmer yan. Kare-kareng lechon. So yan po ang sisingit natin para naman magkaroon ng twist. Lechon pa rin, grabe naman. Oh. So ayan ha, magkakaroon po tayo ng mga bagong ano, pagka naayos na ang ating kusinang kulungan ng baboy dati. Ayan, pero 'di ba, hindi na tayo nagpagawa. Lagay lang tayo nito. Pinakulong ng kaunti. Ito pong kulungan ng baboy talaga yan. Oh. Flooring ng kaunti. Eh, ayun, ako, sabay-sabay na po sila. Ayan na. May mga papasok na sasakyan. Oh. Thank you, thank you po sa pagbisita. Ayan.
Oh, 1 kilo, belly part daw. Ako na. <laughs> Papahaba lang ako ng vlog. So may kakain ng dalawang lechon dito, no?
Bali, magiging tatlo niyan.
Oo, oh, magiging tatlo.
Ay, po.
Oh.
Basta't kalako danita.
Ay, ayan pa. Oh, dalawang sasakyan pa.
Ang pogi
Ay, thank you. Oh, lagyan mo pa ng polvo, kulang pa yung polvo mo. Shoutout mo muna si Matt. Hi, Matt.
Shout out, Matt.
Oh. <laughs> Shoutout pala kay Tito Hill, ne? Tito Hill, Bangit.
Ay.
Ayan.
Good morning po.
Morning, good morning, good morning. Welcome po kayo sa maulang araw. Ayan, tuloy-tuloy po ang sasakyan. Ayan, ah. Ayan, daming sasakyan mga ka-farmer, sabay-sabay.
Tayo na pinanggalingan namin.
Ay, pag nakain nyo na yung lechon, sasabihin ninyo.
Tarlac pa kami.
Oh. Sulit naman pala.
Kanina, ma'am.
Ayan.
From Tarlac?
Oh, nagpuputik. Dami nating issue pagka maulan, ano? Take po. Pagrabahan natin siguro, no? Graba. Ayan, oh. Dami. Mayroon pa atang sasakyan. Sabay-sabay pong dumating. Ayun, oh. Umiikot doon.
Mas maganda pa lang lalaki sa personal.
Ah. Sino po? <laughs>
Lagi niya mo pinapanood yung vlog.
Ay, nako. Fan ka niya.
May babatiin po kayo. Ayan, pinapahaba ko lang yung vlog ko.
Fan mo siya.
Ah, taga saan po kayo sa Tarlac? Pero galing po kayo ibang bansa?
Hindi po.
Ah.
Happy birthday po.
Thank you po.
Happy birthday niya. Ayan, happy birthday.
Thank you po.
Ayan. Ayan.
Ayan, picturean daw.
Pwede po.
Ayan. Sige po, sige po, picture tayo. Nandito yung music natin, oh. <laughs> Lakas niyan. So, ayan na po. Pabisi na tayo. 11 na rin naman pala. Pero meron pong humabol na galing pa po ng Manila. Sabi niya, may matitira pa kaya, Mek? Kung hindi, ano, 20 kilos daw. So, sabi ko, ano ba, kaya ba? Eh, nag-go naman si Poroy. Alas 2. So, ayan. Malaki pa yan, no? Panalo, halos, ha? Malaki yung baboy. Ayos, ha? Panalo. So, ayan. Kakainin po nila 2 o'clock. So, bali tatlo na ang kakain po ng lechon dito sa atin. Tatlo. So, ayan na yung ating mga bisita. Oo.
Ay, kuya, ikaw yung nakita ko sa vlog.
Ay! Ay! Ayan, oh, mga bisita.
Kaya kita pinuntahan dahil
Saan po kayo galing pa?
Caloocan po.
Wow, thank you po.
So,
Thank you. Sulit naman ang lechon.
oh, yun nga ang inaabangan ko.
Kakain pa lang po.
Oh, sulit naman po yan. Garantisado.
Oh.
Grabe, hindi na ako makapag-ikot gaano. Tingnan nyo naman ako. <laughs> Puro talsik. Ayan. Uy, yung puputik, papalagyan natin ng graba to. Grabe kasi ang ulan. Ayan. Morning! Ayan po, tingnan natin yung mga nakapark dito. Ayan, may kumakain ng dalawang lechon dito. Meron pa yung isa, alas 2 pa po darating. Oo, kahit binabagyo tayo, show must go on. Yun nga lang. Papagawa natin ng paraan to. Dalawang graba siguro. Nako, ito pa. Ayan, oh. Ngayon po kasi naglalabasan, syempre. So, ayan, oh. Mga sasakyan. Oh. Ayan, oh. Nako, dami pong kumain. Ayan, oh. Oh, si Rizal busy sa pagcha-chop. Pakita natin. Hagip, hagip natin sa vlog. Ayan. Nandito sa Rosel. Ayan. <laughs> Ayan. Thank you po, thank you. Satisfied? Ay, salamat, salamat. Wala nang balat, oh, grabe. Ransak yung balat. <laughs> Ayan, masaya, masaya. Thank you po, thank you. Ito masarap talagang kainan ganito. <laughs> Thank you po, thank you. Ito naman. Oh, ba, konti lang sila. Ayan. Thank you po. Ito isang lechon din. Mas marami ang malaki ang appetite nito. <laughs> Ayan. Thank you po. Saan po kayo galing?
Antipolo.
Antipolo pa.
Rizal po, Rizal.
Ah, Rizal. Ayan. Thank you. Thank you po.
Nakita lang namin yung vlog mo na. Oo, nakita lang natin na Team Canlas to.
<laughs> Okay naman. Ganyan po kinain nila.
Oo nga po.
Oo. Ganyan kaliit. Thank you po, thank you. Ayan. Oh. Maraming salamat kay Cubs. Brother, thank you so much from the bottom of our hearts. Welcome kayong bumalik dito. Ayan. Thank you, thank you, brother. Hello po. Tapos itong kainan natin, ayan, busy. Di ko po alam kasi kung mga viewers pa ba ito. Kaya nakakahiya din lumapit. Alam niyo na hindi naman tayo, ano na, bira lang ng bira. So, sa mga gusto pong mag-shout out, tawagin nyo lang po si Dexter, yung mga crew dyan, na sabihin lang sa akin. Kasi hindi na po kasi lahat, syempre ayoko din namang maano yung privacy ninyo. Ayan. Oh. At least medyo malayo. Kumusta naman? Okay na. Sana ay gumulong. Nakakasa na po yung isang baboy. Alas 12:20. Sana may mga dumating pa.
Ay, time check. 12:50, mga Kafarmer, ayan. Uy, kinakapos na po tayo sa pwesto gawa ng yung apat nating lamesa sa ilalim ng akasya hindi po maanuhan dahil umuulan. Natatakot sa ulan, so hindi po natin magamit. Ayan. Pangiti na naman to ah. Mukhang duguan ka ah. <laughs> Ubos tayo ng ano, kinapos tayo ng sarsa. Mapula naman yung camel, okay naman yung camel. Ayan. Tapos meron tayong bumabalik na ano, ayan oh. Bumabalik. Ayan sila. Dito na naman po. Oh. <laughs> Ayan. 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 Thank you po, thank you. Ayan ah. Eto, saan galing to? Saan po kayo galing?
Lubao po, Lubao.
Lubao, ayan oh.
Pa, pahinga mo pa. Yan, ma.
<laughs> Ayan. Thank you po, thank you.
Matigas ang leeg, hindi mo.
<laughs> Ayaw po, opo. Satisfied?
Okay, very satisfied po.
Ay, salamat. Thank you, thank you so much.
Marami pang ano, marami pang baon.
Oh, may Sharon pa.
May Sharon Cuneta pa kami.
Ayan. So, ayan po yung parking natin hanggang dun. Ilan bang sasakyan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 mga Kafarmer. Ayan. 8. Yan, walong sasakyan ang naandoon sa padagdag tayo ng graba. Eto. Medyo bugbog po kasi sa ulan talaga. Ayan ah. Kaya umiikot na rin ako, makita natin yung mga gagawin nating improvement. Kung ganito po palagi, pwede na tayo magdagdag ng ano, kusina nga. Pero ayun nga, mas maganda kasi dito na nakafocus na po doon yung service natin pag natuloy naman yung kubo.
Tapos lahat malapit na sa playground. Mas malayo pa sa baboy kasi hindi naman natin maiwasan. May amoy probinsya eh. <laughs> Alam niyo yung amoy probinsya sa likod ng kusina, handaan. Ganun po ang pakiramdam. Tapos may alagang baboy yung ano nyo, pinuntahan. May amoy ng konti lang. Konti. Minsan, minsan wala. Depende po sa hangin. Pero pinapabombahan ko naman lagi ng ano. Pero yung iba hindi naman pinapansin yun. Ah, wala yan Kafarmer. Normal yan. So, ayun, maraming salamat sa mga nakakaintindi. Kami po ay nagsisikap, di ba? Hindi naman po perfect yung ating pwesto, pero pinipilit po naming maiangat pa. 'Di ba? Paunti-unti. Hindi naman natin mabibigla. Yung mga nakapunta dito a few years ago, nakita po nila yung improvement at sila naman po ay masaya sa amin. May mga dumarating pa mga Kafarmer. Ayan, thank you so much. Maaga pa naman, 1 o'clock pa lang. So, tuloy-tuloy lang ang dating. Mga dayo, no? Meron pa pala. Ayaw. Dapat dumiretso na siya. Uy, may ano ng bike. Dapat dito na siya. Nagta-traffic doon. Di na ayos kasi nakabalagbag pong gano'n yung ano, mga sasakyan. Tsaka medyo basa po kasi baka natatakot na umano doon. So ayan, okay naman yan. Ang importante, yan nga, meron na nga nakalagay dito. Dito oh. Pasok sila. Ayaw nilang pumasok dito. Baka hindi na nakita, meron pang space. Ayan, grabe ang saya. North Caloocan!
Parang sa mga tiga Caloocan daw!
<laughs>
Nabusog kami!
Thank you, thank you. Kumain po sila.
Thank you, thank you po.
Ibig sabihin sa dami nyong yan, at 30 kilos ata yung kinain nyo, no? Oh, malaki. Marami pong tira.
Meron pa nga po, ang dami pa namin ano.
<laughs> Tira yan.
Dami na namin natira. Grabe.
Take out, take out. Ayan, thank you po, thank you.
Maraming maraming salamat.
North Caloocan. Ayan, tuloy-tuloy pang dumarating. May malaki pang may van pa na dumating. Ayan. Ikot lang tayo para humaba yung ating vlog. Dumalawa tayo ngayon eh. Medyo kailangan natin ano, may mga remedyo tayong gagawin next week. Ayan, para pagbalik po ng mga pupunta ay hindi na po ganito. Kulang na tayo ng graba. Ayan. Maganda yan, malagyan na para bumaon na po para hindi na ano. Pero maganda ano muna, konting buhangin. Thank you po, thank you.
Yan, pakita lang natin to. Ito, ano to eh. Ito ay nasa ano to? Kafarmers Club. Ulit-ulit ito.
Nami-miss ka na namin.
Ayan. Thank you po. Ayan. <laughs> Balik-balik lang. Thank you, thank you. Ibabatiin po kayo.
O, ika, si Tapat. Si Tapat.
Thank you, thank you po.
Sige.
Ikaw ba yung umiiyak kanina? Parang si Rowan lang. Eh, ilang taon na? Ah, 2 pa lang. Magti-3 na. Ayan. Thank you po, thank you.
Okay.
<laughs> Ayun. Busy tayo, busy. Sunday kahit inuulan. Tuloy-tuloy. Ayan po. Ay, salamat. Puno na naman ang parking natin. Uy, tatamaan yung ano, oh. Haharang yung puwet nung ano, Innova. Ayan. Uy, ayan. Ako, thank you so much, ma. Salamat, Panginoon, sa biyaya. Ayan, oh. May dalawa na pang humabol. Tuloy-tuloy po ang dating ng mga sasakyan. Oh, 1 o'clock. Thank you. Dapat dito mayroon pa, oh. Busy na si Kongkong, hindi na po makapag ano, assist sa parking kasi busy na, tabunan na. Ay, ayan mga ka-farmer. Marami pong salamat sa mga pumunta at pasensya na sa mga medyo, alam niyo na, baka may mga na-disappoint. So ako po yung humihingi na ng pasensya. Unang-una, yung kanina medyo nairita daw sa langaw. Sabi ko nga, laking perwisyo talaga. Wala po tayong magawa eh. Ayan oh, yung mga laso na kami dito sa labas na namin nilalagay. Pero may nakakalusot pa rin. At kami po ay umaasa lang na sana magawa na po ng paraan. Hindi lang naman po namin problema yan. It's problema na po ng buong bayan ng Arayat. So, sana. Baka ayaw din namang madaliin. Baka may mga karga pang manok. Kaya ganun. So, parang yun dito. Naalala ko dati, kami ni Ate Jennifer, <laughs> nilalakad namin kasi talagang grabe. Sabi niya, sabi ni Kap, pare, wag na kasi last na yan. O, totoo naman, after that, wala na po. So, ayun. Ito na yung kumain ng isang buong lechon. Sila na pala yung nakavan kanina na dumating. Hopefully naman ay nasiyahan sila. Ayan o.
Hindi ka pa magliligpit? Na.
Di pa.
Nasaan na sila? FB, FB na eh.
Tita,
Ah.
itang meron pang buong lechon. Anong plastic?
Ayun, isang buong lechon, di ba? O, ayan. Mas maganda po ang panahon ngayon compare sa kahapon. Kahapon, grabe yung ulan. Ngayon, ano. Uy! Ang working man natin. Nakailang kayo lechon ng ngayong linggo?
Alang lechon bukas.
Nakailang lechon sila, bebe? Ngayong linggo? Baka yung ano, hindi mo nasama, yung kay Gido.
Dalawa yun, di ba?
Oo.
Tapos, may habol na isa.
Oo. Ilan lahat? Naka 20?
18.
18 lang. Okay na yun.
Sa kanila tang sa sige to.
Okay na, okay na. Mas maganda sana kung mga 30, 18. Ay, bali 16 lang po kasi yung kay Kuya Gido, ano naman yun. Puhunan lang kasi kapitbahay ba. Yung nagigiling po ng palay, birthday ng anak niya. May alaga siyang baboy, pinakiusap niya sa akin. Sabi ko, sige po, ano, di ba tayo tabla, alam mo naman magkano tayo. So, kung ano lang yung gasto sa uling, rekado, tsaka yung bayad sa lechonero, yun lang ang siningil ko.
400.
Oh, ayun. Bale 16 lang. Mahina ngayon, tag-ulan. Alam nyo naman. Ito yung pinaka ghost month pa darating. So, talagang ano tayo, nagbabaluktot tayo ng tuhod.
Ito.
Nagbabaluktot tayo ng tuhod.
280 na.
Oo.
Ano to? Ano to?
Oh, tapos na tayo. Nag-ikot-ikot ako doon, tinignan ko yung mga avocado natin. Wala talagang pag-asa yung avocado na yan. Talagang tama nga sila, umaabot ng 15 years ang avocado. So kung 2025 ngayon, yan po ay tinanim siguro mga 2013, 2014. 11 pa lang. <laughs> Nako, tagal nga. Tapos nadali pa yan, naputol pa po yan. Itong chesa natin, wala pa rin, no? Tingnan nyo naman. Sinave ko nga yan, pero di din naman po nag ano. Okay, tapos na tayo. Thankful dahil kahit po pasungit ang panahon ay kita nyo naman, dami pa rin nating bisita. At maraming salamat sa mga pumunta. Sana po ay kita-kita ulit tayo. Malay natin ay mapaayos pa po natin ito para naman mas maganda po ang aming serbisyo. So nagdagdag na rin po kami ng tao. Yun na lang lugar kasi minsan pag maulan po kagaya kahapon, medyo may anggi ng kaunti.
Tapos, ayun, may tulo-tulo ata ng konti din. Ayun. Ayan na. Okay na tayo. Tatlo po ang napakain na lechon ngayon itong Rosel and Hansel. Ayun oh, tatlong grupo. Ano? Ayan. Kalaban natin, oh. Tingnan nyo. Dami. Labasan na naman. Hindi ko alam kung ano na ba sitwasyon. So, kaya ito, pinag-iisipan po namin, pagka God willing, malay nyo, pagawa po tayo ng isa pa dito ng, ano ba to? Kubo. Tapos nandito na yung ating kusina. Mas mabilis na po ang serbisyo. Magko-concentrate tayo dito. So, baka table-table na lang po ang ilagay natin kasi para mas marami po ang ma-accommodate. Marami naman tayong slab doon. Makakagawa si Papa Yam ng mga lamesa. So, papagawa ko lang, may sandalan na. Sana, no, magawa natin ng paraan yung may sandalan para mas relax naman sila. Di ko lang po alam kung ayoko naman ng fix. Gusto ko sana may sandalan pero hindi fix. So, tingnan na lang natin kung kaya ni Papa Yam ng ganon. Parang ganyan lang po na bench. Tapos may sandalan siya at the same time para relax ng konti yung mga kumakain. Pwede kasi pagka ganito parang medyo nakakangawit din naman sa likod. Iba po yung may sandalan. So tingnan natin kung kaya. Gumanda na yung pili nung nalinis yung mga nasa paligid niya. Humahabol siya. Yan, may bulaklak yung isa dyan. Eto, gagawan po natin ng paraan. Sabihin ko kay Papa Yam, order tayo ng kahit isang graba at konting buhangin pa. Medyo anuhan natin ng konti ito. At ito ang kalaban ngayon tag-ulan. Tapos ayan oh. Ito. Kasi grabe naman po talaga yung ulan. Medyo ano, ayun pa oh. Grabe po yung ulan. So yan sa mga nakita natin na kailangan i-improve. Nako, nadali na yung ano natin. Ah, gumasgas dito. Artificial. Grabe po kasi, putik. Ayan oh. Buti nga dito, hindi naman po na ano yung mga sasakyan at walang naglakas loob siguro. <laughs> Walang naglalakas loob. Oy, mamaya na kayo kumain. Ay, may itlog dun ah.
Okay na. So ayan mga ka-farmer, bukas ay si Kuya naman ay update kay Kuya. Okay naman po siya, stable ngayon. So 3 days na lang daw po ang hihintayin. Ang sabi ng doktor, pagka wala na siyang seizure, wala na siyang wala nang ano, abnormalities, eh okay na, pwede na daw pong, ibig sabihin wala nang bleeding na nangyayari pa. So, at makukuha na daw sa gamot. Ay, thank God. Salamat po sa Panginoong Diyos. At ako'y, siyempre, nag-aalala din. Ilang araw na rin po akong, 2 araw na rin po akong halos walang tulog. Alam niyo yon, siyempre nag-aalala ka din. So, ayun. Pero ayun nga po, according to studies, medyo magbabago daw ugali pagka ganun pala na stroke, ano. So, ayun. Ako naman po ay wake up call na rin. Sabi ko nga kay Papa Yam, health talaga napaka-importante. Ayan, so ano yun natin, sabagay, before that naman talagang more on fish na kami. Nakikita nyo kumain, nagluluto po ako, kumakain ako ng ano, pero more on vegetable po kami talaga. Mga talbos ng kamote. So maglalagay tayo dito ng green leafy vegetables na alam pwede nating itanim dito para mas healthy naman ang ating maging buhay. Ayun, di ba? So ayan po mga ka-farmer, maraming salamat at kita-kits tayo ulit next week. Sana po ay medyo gumanda na ang panahon. Sana magkita-kita po ulit tayo. Sa mga first time, sana magkita ulit tayo. At sa mga paulit-ulit, thank you po, thank you. At kita ulit tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Grabe pa rin ang aking nararamdaman, pero pinipilit lang po natin. Hindi ako makasinga kahit runny nose kasi baka mag-explode na naman yung aking nerve. Magdugo na naman tayo. Sunggo, sabi sa Bisaya. <laughs>